Pag-uusapan naman natin yung presyo ng mga itlog dito. So meron akong dalawang klase ng itlog na binebenta dito. Ito yung mga table eggs at saka yung fertile eggs. At yung mga itlog na merong mga similya. Ito na yung mga itlog na nakolekta natin mga ka-farmers. Yan o, malalaki. Ito ay mix. Mix po ito ng brown eggs at saka merong white eggs. So dito, meron pa itong kasali nung sa mga white leghorn. So yan. At ito naman is purely brown lang talaga. Ito at saka nasa ilalim. So itong dito, ito yung nakukolekta natin para ilagay sa incubator. Ito naman ay yung mga itlog na meron iba dito ay fertile pero hindi sa natin isasalang sa incubator. So ibebenta na natin for table eggs, at ito ay meron ng bibili ng dalawang tray ng mga itlog na ito. So for table eggs lang ito, kahit merong fertile dito ay ayos lang. Ito, purely fertile na itlog lahat ng mga sineparate natin dito. So brown eggs lahat yan. Malalaki yung itlog. So ito yung ginamitan natin ng supplement ng Egg 1000 tsaka yung Vitamin Pro na vitamins. So ito yung ilalagay natin sa incubator. So hopefully mapisa ito. So kahapon, nung mga isang araw at kahapon ang koleksyon na ito. Ito naman yung kaninang umaga. Yan o, merong napakalaki. So ito yung kaninang umaga. Tapos ngayong hapon ay meron pa tayong kukunin. So yan, hindi lahat dito mga ka-farmers malalaki. So merong mga maliliit pa rin. So ito nasa nag-average itong nasa itaas, nag-average size ito ng XL. So meron ding jumbo katulad nito. Napakalaki. So hindi ko alam kung paano ito pinalabas sa puwet ng manok dahil sa sobrang laki. So yan, maraming malalaki dito. Yan. Ito yung average size lang, extra large. Yan, mabibigat, malalaki, magaganda yung quality ng eggshell.
So good for incubate sana ito. Pero nga hindi natin mapapasok lahat ito dahil meron tayong ibang mga manok na hindi sa natin isasalang. So, gaya ng mga puting itlog. So dito naman sa ilalim, mix din ito ng mga itlog. Ito yung sizes ng medium tsaka large. So ayan. So hindi lahat ng itlog natin ay malalaki, meron ding mga maliliit dahil meron tayong mga manok na maliliit. So yung mga bata pa natin na white leghorn, mga maliliit pa yung itlog na iniitlog nila. Kumpara dito sa iba na kagaya nito, ang nangingitlog nito ay yung medyo matanda na na white leghorn natin, kaya malaki. So ito, gaya nito, normal average size na itlog, ito yung itlog ng manok na bata pa. So yung mga manok na bata pa, talagang maliliit pa lang yung itlog na inilabas sa kanilang katawan. Pero kalaunan, paglaki na o pagdating ng katandaan ng manok, tsaka din <clears throat> lalaki yung mga itlog nila. So kagaya nito sa blackaustralorp natin, ito yung mga itlog na bagong initlog ng mga pulet o yung mga nasa 7 to 8 months old na manok. So kumpara mo dito sa matatanda na, ito ay itlog ng nasa 3 years old na manok. So tingnan nyo yung diferensya. So kalaunan ito mga ka-farmers, pag matatanda na itong manok ng yung nangingitlog na manok nito, magkakaganito din yung kanyang itlog, lalaki din. Alright. So bago din natin ito i-deliver o itali mga ka-farmers, ay i-make sure natin na yung quality ng itlog natin ay nandun pa rin. So ang ginagawa ko ay ito, meron tayong flashlight dito, iniilawan ko ito isa-isa. So ang chine-check natin dito is yung wala bang crack yung mga itlog, wala bang impurity sa loob, wala bang blood clot sa loob. So yun ang chine-check natin para yung customer natin ay hindi magdalawang isip na umorder sa atin. So dahil quality quality yung itlog na dinideliver natin, kaya yun ang gagawin natin ngayon. So ito, pailawin lang natin yan. So one by one, check natin, makikita naman natin kagaya niyan. So clear naman sa loob. So walang makikita din yung kung mayroong crack yung itlog, talagang makikita. At yung mga itlog na Merong mga similya. Minsan din merong parang konting itim sa loob. So yun, kapag makikita tayo ng ganong klaseng mga itlog na merong parang dugo dito sa loob, yun ay senyales na fertile yung itlog na nabibenta natin. So kapag nandun yun mga ka-farmers, iti-take out natin yun dahil baka hindi magustuhan ng ating customer dahil nga may dugo yung kanilang itlog. So ti-take out natin yun at kung pang table eggs man yun, ay tayo mismo ang kakain nun. So hindi na natin sasali sa pagdi-deliver. So hindi naman ito magtatagal mga ka-farmers ang pag-check. So napakadali lang naman i-check ang mga itlog nito, ganyan lang oh. So hindi naman nagko-consume ng mataas na oras ang pag-check ng pagdo-double check ng quality ng mga itlog. So ganyan lang oh. Alright. Ngayon naman mga ka-farmers, pag-uusapan naman natin yung presyo ng mga itlog dito. So meron akong dalawang klase ng itlog na binebenta dito. Ito yung mga table eggs at saka yung fertile eggs. Yung table eggs mga ka-farmers, mostly dito walang similya ito. So yun yung binebenta natin pang kain o pang table eggs sa mga kakilala natin o customer natin. So ito yung mga itlog na hindi napipisa o kung palimliman ito sa mga inahin o incubate man ito, hindi ito magiging sisiw dahil walang similya ito. Ang fertile eggs naman mga ka-farmers, ito yung mga itlog na merong similya na pwedeng gawing o pwedeng ipapisa natin sa incubator o di kaya palimlim sa mga inahing manok. So ang presyuhan ko sa mga table eggs ko mga ka-farmers ay nakadepende sa size. So meron akong apat na sizes dito mga ka-farmers na yung mga itlog ko. So meron akong small, medium, large, XL at jumbo. Lima pala. So yun mga ka-farmers, dahil sinabi ko kanina na lima, apat, dahil yung XL at saka itong jumbo na size mga ka-farmers ay iisa lang. So kung yung size ng itlog ay XL at saka size ng itlog ay jumbo, pinag-iisa ko lang ito, isahan lang yung presyo nito. So magsisimula tayo sa small mga ka-farmers, yung presyo ko nito is nasa 8 pesos yung isa. At doon naman tayo sa medium, ang price is 8.50. Pagdating naman sa large ay 9 pesos at doon sa XL jumbo, ang size, yung price naman nito ay nasa 10 pesos kada isa. So yun yung presyuhan natin sa mga brown eggs at saka yung itlog natin dito na mga for table eggs o yung itlog na para pangkain. At yung itlog naman natin na fertile, maraming nagtatanong nito sa atin kung magkano yung benta natin sa mga fertile eggs. So same pa rin ako ng price noon mga ka-farmers. Ang price ko talaga is nasa 35 pesos ang isang itlog. So kahit anong breed yan mga ka-farmers, mapa white leghorn, mapa blackaustralorp, mapa barred rock ba, or anong klaseng mga manok dito. So yun ang price ng fertile eggs each mga ka-farmers. Pero minsan lang ako nagbebenta nito mga ka-farmers dahil mostly sa mga fertile eggs ko ay ginagamit ko dito at pinapapisa. So hindi yung maraming nagtatanong sa akin kung pwede bang makabili ng mga fertile eggs. Minsan hindi ako makapagbigay dahil ginagamit nga natin para papisain. Dahil nagbebenta din tayo ng mga sisiw dito o yung mga malalaki ng manok mga ka-farmers, kaya hindi natin mapagbigyan yung iba. At yung iba naman na gustong bumili, malayong lugar po ang kanilang nanggaling sila. So hindi tayo, mas preferable natin kapag malapit lang talaga dito sa area. So yung iba nagpapa-reserve na bumili ng itlog. So minsan meron na mapagbigyan natin at minsan naman merong wala. So sa mga malalayong lugar na gustong mag-order, hindi ko pa kasi na-try magpadala ng LBC. So baka nagpadala tayo ng mga itlog o nagpapadala tayo ng mga itlog sa ibang area outside dito sa Negros Oriental, baka masisira lang yung itlog dahil alam naman natin yung kapag yung package na ipinadala sa ibang area outside sa aming province, baka itatapon-tapon lang itong mga karton na ito o box at yung mga itlog ay maaalog. So mataas ang chances na mamamatay yung fertility ng itlog. So baka masayang lang yung pera na pambili nyo sa fertile eggs na hindi naman mapipisa dahil nga sa pagbiyahe nito along the way masisira yung fertility sa loob ng itlog. So sa manok din mga ka-farmers, marami ding nagtatanong na gustong bumili pero napakalayo kasi yung iba at sa shipping naman mahihirapan tayo sa shipping dahil maraming requirements. So meron yung veterinary's clearance, LGU's clearance, maraming certificate ang kinakailangan para ma-ship yung mga manok. So pwede na lang kung merong shipper dito na yung manok panabong, so pwede nating ipadala yon kung meron akong kakilala, pero wala naman. So pwede, pero matatagalan talaga ang pag-ship. So baka rin ang kinakakatakutan ko mga ka-farmers kapag bibili kayo tapos nagpapadala tayo, baka madisgrasya yung mga manok. So sayang lang din yung pera na pinambili at saka hindi naman aabot sa inyo ng buhay o hindi man aabot sa inyo yung item na gusto nyo o yung manok na gusto nyo. So mas preferable ko mga ka-farmers na personal na pumunta dito or kung malapit lang dito sa aming area, pwede ko namang i-deliver ito. So yun.